Hey, what's up mga sir? Dito tayo ngayon sa Dipolog City para... Actually, nagpa-medical ako eh. Kami ng misis ko. Dito, dito sa may Agap eh. Tapos ngayon, puntahan natin yung aking mga pinsan. Nasa Moto Brew.
Sarap na kinakain niya ah.
Nagkakape. Chinat ako eh. Nasaan daw ako? Sabi ko sa Dipolog. Tapos sabi ko, san, san sila? Nasa Moto Brew daw. Alright. Lapit na tayo mga boss. Dito yung banda sa may ano eh, <clears throat> sa may Saga Motors Coffee Brew. Moto Brew. Moto Brew, Moto Brew, Moto Brew, Moto Brew. Moto Brew sa may Saga Motors.
Hello, ma'am. Kamu na lagi nagdi.
Mag-hi nila, ma'am. Si Mama. Si Mama.
Ah, gikan mi nagpa-medical.
Hi, Kuya.
Hello. I am vlogging.
Hello.
<laughs> Yeah. Sir, thank you. Sir, salamat po, sir. Ma'am, thank you. Oh, sige. Bye-bye, mga sexy. Bye-bye, mga sexy.
Unit ba? Magmotor mo? Alright. Pauwi na tayo mga bossing. Okay din pala sa Moto Brew, no? Yung gilid niya, ano, Saga Motors. Ang dami mga motor, syempre. Maganda yung ano nila, yung uh, kapihan nila, no? Modern coffee shop na nasa gilid ng isang tindahan ng mga motor. Ganun yung vibes niya. Maluwag, ma mas space naman. Doon sa pinaka main uh, coffee shop nila, ilan lang yung table, pero meron silang adjacent area doon sa may Saga Motors na pwede ka rin magkape doon. So ayun, if ever na kayo ay bakasyonista dito sa Dipolog, tapos naghanap kayo ng, ng makakapihan, tapos gusto nyo mag-sightseeing sa mga mga motor, meron na, eto, yung Moto Brew. Moto Brew o Brew Moto? Ayan, dito sa may Dipolog City, sa may highway lang, pwede nyo subukan. So, I guess mga sir, hanggang dito na lang yung vlog na to. Uh, again, this is Sir Gad, ingat po tayo lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye.